Ayan, kumusta at isang magandang araw na naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns T V. At tara po samahan mo na akong manood dito sa panibago kong video ibahagi sa inyo. At dito po sa video na to ay atin pong tuklasin kung paano natin ikabit yung wiring connection ng harapan at likuran na blower fan motor. So ayan po, meron akong ginawa dito ng mga component at dito ko na sa inyo tuturo kung paano yung wiring connection. Pero bago yan mga boss, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel at nakapollow sa aking Facebook page, ayan po, pakisubscribe nyo na ako dito sa aking YouTube channel at i-follow na rin po yung aking Facebook page. So ayan po mga boss, tara po sabay-sabay nating panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! Ayan po mga boss, inyo pong makikita, ito na po yung mga component na ginawa ko at dito ko na sa inyo tuturo kung paano yung wiring connection ng ating dalawang uh, blower fan motor. Lalo na yung sa likuran dahil po meron ngang nagtanong dito kung pwede ba siyang i-splice na lang yung wiring connection sa harapan. At sabi ko ay hindi po pwede gawa ng mayroon siyang kanya-kanyang resistor block at the same time dapat meron siyang sariling relay, fuse at yung kanyang sariling switch. So ayan po, atin pong makikita, mayroon na po tayo ditong battery at dalawang fuse yung ating makikita dyan dahil po ang fuse ng ating blower ay magkaiba. Iba yung sa harapan at iba yung sa likuran. At yung fuse natin gagamitin dito ay thirty amperes. So ayan. Then gagamit tayo dyan ng rear switch. So ayan. Then mayroon tayong ignition switch na pinakita dito. Kaya mayroon tayong ignition switch dahil yung wiring connection ay kakabit natin sa terminal eighty-five ng ating dalawang relay ay dapat manggagaling yan sa ignition switch. Para po maiwasan na kapag naka-off yung ating sasakyan or makina ay hindi siya gagana. Dahil kapag ka hindi natin idaan sa ignition switch, mayroon pong tendency na pag nakalimutan natin yung switch pag off ay gagana pa rin yung blower fan motor. So pupwedeng ba din yung battery. So yan po yung ating gagawin para safety yung ating wiring connection. So ayan, then dito yung ating harapan na relay, dito yung likuran na relay, dito naman yung likuran na blower fan motor, tapos ito yung harapan na blower fan motor. Then ayan po, tulad ng sinabi ko, mayroon tayong kanya-kanyang resistor block yan. So ito yung harapan at ito naman yung likuran. Then mayroon din yung kanya-kanyang switch. So ayan, ngayon yung wiring connection ay atin pong itutuloy. So una ay dito tayo sa ating battery. So ito yung ating battery. Siyempre po ang negative ay galing na yan sa ating body ground. Diyan yan nakakabit sa body ground. Then dito sa positive terminal, kukuha na tayo dyan ng wiring at ikabit natin dito sa parehong fuse. Ayan, parehas lang yan sila dyan makakabit. Tapos yung ating output ng fuse, itong sa harapan, ikakabit din natin yan sa harapan na relay, yung terminal thirty, ayan. Tapos yung ating terminal eighty-five ng harapan na relay, manggagaling yan sa ignition switch. So ito yung ignition switch. Ang ignition switch naman, ang input niyan ay manggagaling yan sa battery. So ayan. So dito tayo kukuha ng ikakabit natin papunta sa ignition switch, ah, sa terminal eighty-five na relay. So ayan. So ayan, ganyan. Ngayon, yung terminal eighty-six ng ating harapan na relay, i-body ground na lang natin yan kung saan malapit tayo magkabit ng blower fan motor. Tapos yung terminal eighty-seven, ayan, diniretso ko na yan dyan. Yan na yung output natin ay kakabit sa harapan na blower fan motor. So ito yung positive side, din ito naman yung negative side. Then yung kabilang terminal ng blower fan motor, ayan po, manggagaling na yan sa resistor block. So kung nyo makikita, kompleto na yung ating wiring sa ating relay. Yung ating resistor block naman ay yung one, two, and three ay yung one ikabit natin sa low, ayan, yung nakalagay na yan. Tapos yung number two sa medium, din yung high naman sa number three, ayan. Tapos yung output, ito na yung resistor niya, ayan. Yan na yung ikakabit natin papunta dito sa ating blower fan motor. Sa makatuwid, ang ating switch ng blower ay negative switch control. Pero tandaan mga boss, mayroon ding positive switch control. Pero yung ating nakikita dito ay negative switch control. So ayan, tapos na tayo sa ating harapan na blower fan motor. Sunod naman natin yung likuran. So ito yung ating relay. Ayan, makikita po natin mayroon tayong terminal thirty dyan. So ganito naman yung ating gagawin. Kukuha tayo dito sa output na ignition switch, ikabit natin sa ating rear blower switch. So ito yung magiging control at ang switch niyan ay malapit pa rin sa driver switch. Then ikakabit natin to sa terminal eighty-five ng rear blower relay. So ganito na lang mga boss, sundan nyo na lang yan dahil medyo masikip yung ating wiring ay yung ating ginawa. So ayan. Then yung terminal thirty, manggagaling na yan sa fuse naman. So ito yung ating fuse. Kakabit natin yan sa terminal thirty. Ayan. Ayan. Tapos yung ating terminal eighty-six, ayan po, i-body ground na lang din natin yan kung saan malapit din yung ating blower fan motor. Then yung eighty-seven, ito na ikabit natin dito sa rear blower fan motor. So ayan, ito yung positive side. Ayan, then yung negative side, manggagaling na rin yan sa resistor block. So ayan. Tapos ito yung ating switch. So yung katulad ng sa harapan, ito yung low, kabit natin sa number one sa switch. Then yung medium sa number two. Then yung number three ay sa high. So ayan po, ganyan lang po yung wiring connection ng likuran at harapan na blower fan motor. Ito pong nakikita natin mga boss, ito yung negative switch control. So ayan kung yung makikita mga boss, itong rear blower fan motor, kapag hindi ito naka-on, yung ating switch sa may driver side na kinabit, ay hindi rin gagana. Kailangan i-turn on din yan bago gagana yung rear blower fan motor. Yan po, sana po itong video na to ay makatulong sa inyo at sana po ay inyong magustuhan. At kung sakali mo pong inyong magustuhan, isang like and share naman kung maluwag sa inyong kalooban. At maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless. Mabuhay po kayong lahat. Hanggang sa sunod pa nating mga video ay atin pong antabayanan at panoorin. God bless at mabuhay po kayong lahat.